Nung gabing iniwan mo ako, akala ko kaya kong maging matatag. Sinubukan kong pigilan ang luha. Sinubukan kong kalimutan. Ka isang beses, dalawa, tatlo, apat. Pero kahit ilang beses kong pilitin, hindi ko pa rin magawa. Hindi pala ganoon kadali sukatin ang pagmamahal sa bilang ng beses na nagkunwaring okay na ako. Sa bawat gabing dumaan, pilit kong nilalabanan ang antok na dati dumadating kapag yakap pa kita. Pero ngayon, kahit anong gawin ko, ikaw pa rin ang laman ng bawat panaginip, bawat buntong hininga. Naaalala ko pa rin ang pangalan mo na parang nakaukit na sa puso ko. Maski anong pilit kong iwasan, mas lalo kitang naiisip. Hindi ko alam kung bakit ang hirap mong kalimutan. Tuwing titingala ako sa gabi, pinipigilan ko ang sariling magbilang ng bituin. Kasi tuwing gagawin ko yon, ikaw pa rin ang inuulit-ulit kong hinihiling. Ang sakit pa rin, kahit ilang ulit ko nang sinabi sa sarili kong tapos na. Ang bigat pa rin, ang hapdi pa rin. Gabi-gabi, parang ako yung batang iniwan sa dilim, walang masandalan, walang makapitan. Parang hindi ko na alam kung paano muling bumangon, kasi ikaw pa rin ang pinapangarap ko, kahit alam kong hindi ka na babalik. Malibang umasa ng minsan pa. Simula noong gabing iyon, parang nalanta na lahat ng araw ko. Hindi ko na maalala ang pakiramdam ng tunay na saya. Lahat ng araw, parang magkatulad lang. Malungkot, magulo, malabo. Kahit ang mga numero sa kalendaryo, parang nawala ng halaga. Siguro, kasi matagal nang malabo ang tayo. Pero nandito pa rin ako. Iniwan mo na ako, pero hindi ko pa rin kayang palayain ka. Aaminin ko, nasasaktan pa rin ako, kahit ilang gabi na ang lumipas. Mahal, hindi ko alam kung paano kita pakakawalan.